Sa paglipas ng panahon, nagbago ang mga kaugalian at tradisyon tungkol sa kung paano pinangangasiwaan ang katawan ng isang namayapa. Sa kasalukuyang panahon, ang cremation ay naging isang pangkaraniwang opsyon sa maraming kultura, kabilang ang ilang Kristiyanong pamilya. Subalit isa sa pinakamahalagang tanong na bumabalot dito ay, ano ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa cremation? Maaari pa bang muling mabuhay ang isang taong ang katawan ay sinunog at naging abo? Ang paksang ito ay may malalim na implikasyon sa loob ng pananampalatayang Kristiyano, kaya't mahalagang siyasatin ang sinasabi ng banal na kasulatan tungkol sa usaping ito. Totoo ba na may epekto ang paraan ng paglilibing sa ating muling pagkabuhay? O kaya'y mas mahalaga ang ating espiritual na relasyon sa Diyos? Ang pagtingin ng Biblia sa katawan ng tao pagkatapos ng kamatayan. Sa buong kasaysayan, ang tradisyonal na paglilibing ay karaniwan sa kultura ng Israel. Maraming mga tauhan sa Biblia, kabilang sina Abraham, Jacob at maging si Jesus mismo, ay inilibing sa lupa o sa mga yungib. Sa Lumang Tipan, inutusan ng Diyos ang kanyang mga anak na bigyan ng tamang pagpaparangal ang mga namayapa, ngunit hindi niya tahasang ipinagbabawal ang cremation. Genesis 3:19. Sa pawis ng iyong mukha ay kakain ka ng tinapay hanggang sa ikaw ay mauwi sa lupa, sapagkat mula rito ka kinuha, sapagkat ikaw ay alabok at sa alabok ka babalik. Ang talatang ito ay nagpapakita ng natural na pagbalik ng tao sa alabok pagkatapos ng kamatayan. Anuman ang mangyari sa pisikal na katawan, mabulok man sa libingan, maging abo sa cremation o mawala sa dagat, ang espiritu ay nananatiling nasa kamay ng Diyos. May ilang pagkakataon sa Biblia kung saan ginamit ang apoy upang ipakita ang paghuhukom ng Diyos. Halimbawa sa Josue 1:25, ipinarusa kay Achan at sa kanyang pamilya ang pagkasunog bilang tanda ng banal na hustisya. Gayon din, sa 1 Samuel 21:12, ang bangkay ni Haring Saul at ng kanyang mga anak ay sinunog ng kanyang mga tauhan bago ilibing ang kanilang mga buto.
Sa kabila ng mga halimbawang ito, wala sa Biblia ang direktang nag-uutos na bawal ang cremation. Ang pagbabalik ng katawan sa alabok ay bahagi ng natural na proseso at hindi ito hadlang sa kalooban ng Diyos sa muling pagkabuhay. Ang doktrina ng muling pagkabuhay. Isa sa pinakapangunahing doktrina ng Kristyanismo ay ang muling pagkabuhay ng mga patay. Ayon sa Biblia, sa huling araw, ibabangon ng Diyos ang lahat ng kanyang mga anak, anuman ang nangyari sa kanilang katawan. Ang kahalagahan ng muling pagkabuhay ay hindi nakasalalay sa estado ng ating katawan, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. 1 Corinto 15:42 sa 45. Gayon din naman ang pagkabuhay na maguli ng mga patay. Itinatanim sa kabulukan, binubuhay sa di kabulukan. Itinatanim sa kahihiyan, binubuhay sa kaluwalhatian. Itinatanim sa kahinaan, binubuhay sa kalakasan. Itinatanim na katawang ukol sa laman, binubuhay na katawang ukol sa espiritu. Sa huling araw, ang mga namatay ay tatanggap ng glorified body, isang katawan na hindi na naaapektuhan ng sakit, gutom o pagkabulok. Maging anuman ang nangyari sa ating pisikal na katawan, ang Diyos ay may kapangyarihang ibalik ito sa kanyang kalooban. Isang magandang halimbawa ng kapangyarihan ng Diyos sa muling pagkabuhay ay ang kwento ni Lazaro. Juan 25:26. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Ako ang pagkabuhay na maguli at ang buhay. Ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y namatay, ay mabubuhay muli." Bagamat si Lazaro ay 4 na araw ng patay, ibinalik siya ni Jesus sa buhay. Pinapakita nito na ang kapangyarihan ng Diyos ay hindi limitado sa pisikal na anyo ng tao. Kahit na nawala na ang katawan, kaya niyang ibalik ito. Ang kapangyarihan ng Diyos sa huling paghuhukom. Ayon sa Apokalipsis 20:13, lahat ng namatay, kahit nawala na ang kanilang katawan sa dagat, inilibing o na-cremate, ay ibabangon muli ng Diyos sa huling araw. Apokalipsis 20:13. At ang dagat ay nagbigay ng mga patay na nasa loob nito, at ibinigay ng kamatayan at ng Hades ang mga patay na nasa kanila, at hinatulan ang bawat tao ayon sa kanilang mga gawa.
Mula sa talatang ito, maliwanag na hindi hadlang ang cremation sa muling pagkabuhay. Ang kapangyarihan ng Diyos ay hindi nakadepende sa estado ng pisikal na katawan, kundi sa kanyang pangako ng buhay na walang hanggan, ang tunay na sukatan ng kaligtasan. Ang cremation ay hindi hadlang sa kaligtasan ng isang Kristiyano. Ang tunay na sukatan ng buhay na walang hanggan ay nakabatay sa pananampalataya kay Kristo, hindi sa paraan ng paglilibing. Juan 6:40. At ito ang kalooban ng nagsugo sa akin, na ang bawat nakita sa anak at sumampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan, at akin siyang ibabangon sa huling araw. Sa pananaw ng Biblia, hindi mahalaga kung ang isang tao ay na-cremate o inilibing sa lupa. Ang mahalaga ay kung siya ay nanalig kay Kristo. Sa huli, ang muling pagkabuhay ng mga Kristiyano ay isang pangakong ibinigay ng Diyos. Walang anumang pisikal na proseso, maging ito man ay cremation o tradisyonal na paglilibing, ang makakapigil sa kapangyarihan ng Diyos na ibalik ang buhay sa kanyang mga anak. Ang tunay na tanong ay hindi kung paano inilibing ang isang tao, kundi kung paano siya namuhay sa pananampalataya kay Kristo. Anuman ang iyong pananaw tungkol dito, tandaan na ang pinakamahalaga ay ang ating relasyon sa Diyos. Sapagkat sa Kanya, walang imposible at ang pangako ng muling pagkabuhay ay tiyak at walang hanggan. Ano ang iyong saloobin sa paksang ito?